Aba naman, Chichay, pangit naman.
Oh.
Nagagalit ka, bakit? Ba't ka gagalit? Chichay, pangit naman.
Abo.
Aba naman, Chichay, pangit naman. Chichay, pangit, bebe, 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 pangit, pangit. Pangit, pangit, Chichay.
Ano nagsasabi? Nagsasabi?
Pangit. Bakit? Ay, pangit ikaw. Ay, pangit ka. Nagagalit ka na. Paano nga yung galit mo? Patingin yung galit mo.
Wala, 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 wala. May tataktak kayo.
Patingin nga ng galit mo. Ay, mapapalo kita. Aba naman, Chichay, pangit naman. Aba, pangit naman ikaw. Aba naman, Chichay, pangit naman.
Huwag mo harapin yan.